Busina Arangkada. Kasama mo araw-araw. May mga maiinit na balitang pupukaw at gigising sa iyong mapupungay na mga mata. Busina Arangkada. Pagtalakay sa mga isyung magbabago sa iyong pagkaunawa. Busina Arangkada. Mga usaping may kaugnayan sa ating kinabukasan. Busina Arangkada. Kasama si Coach Randy upang gabayan tayo upang unawain ang bawat paksa sa araw-araw. Busina Arangkada. Dito lang yan sa paborito mong channel, ang The Flyers TV. Subscribe na!
Okay, hello, welcome back mga katribo dito sa ating programang Busina Arangkada. Muli, ako po ang inyong lingkod, Coach Randy. Makakasama niyo sa isang talakayan, <laughs> ano po, dito sa ating programang Busina Arangkada. At ang mainit nga na topic natin ngayon ay related pa rin po sa walang kamatayang issue ng flood control controversy, ano yung scam ng mga kontraktor, ano po yung pangungurakot ng ating mga politiko na involved dyan sa mga proyekto ng flood control. Ano po? So, bale, pinaka-topic natin ngayon ay tungkol po doon sa mungkahing gawing state witness di umano yung pamilya Discaya or yung mag-asawang Discaya. Ano po, para po dito sa kaso ng mga flood control. Pag-uusapan natin yan sa pagbabalik pagkatapos itong ating very short na paalala.
Welcome to the Flyers TV, kami nandito. Katribo, sama-sama, hindi ka nag-iisa.
And yes, balik na nga po tayo dito sa Busina Arangkada. Muli, ako po ang iyong lingkod, Coach Randy. Ano po ang ating topic? Nararapat ba na gawing state witness para po doon sa issue, sa kontrobersya ng flood control projects na puro corruption? Ano po ang nangyayari? Itong dalawang tao, which is mag-asawa, ang mag-asawang Discaya. Ano po? So, pakikinggan natin ang mga punto de vista ng mga pangunahing tauhan sa ating episode ngayon. So, i-play natin yung mga video and kayo po yung magbigay ng inyong mga kuro-kuro. I-message nyo po dyan sa ibaba sa comment section kung ano po inyong masasabi. So, sa ating palagay naman po ay nararapat na mapakinggan ang inyong mga kuro-kuro dito. Panoorin natin itong video.
Bago ma-release yung pondo. Ikaw ang huling pumipirma, tama?
Yes po, Your Honor.
Bago ma-release yung pondo. Or may tinatanggap ka bago ka pumirma?
Yes po. Wala po, sir.
Saan galing yung pinagsusugal mo kung walang kapalit yun?
Your Honor, ako naman po ay matagal nang nagtatrabaho. May ipon naman po ako. At nakadeklara po sa akin ko, may restaurant naman po ako at may hanap buhay naman po.
Huwag ka na pumunta sa SALN, lalo ka madidiin.
Hindi po, opo.
Ang cash to chips mo nga, 1.428 billion to be exact. Ang SALN mo, 150,000.
Papayagan, kung
Tama ba yun, Engineer Brice? Wala siyang tinatanggap sa mga pinipirmahan niya?
Hindi po, Your Honor.
O ano sistema ng bigayan?
Yung obligasyon pa lang po sa opisina na 8.5% pagka ibinabalik po ng kasing ilang contractor, meron na kagad siyang 3.5 to 4% po doon. The rest po na 4 to 4.5%, yun po yung ibibigay naman po sa akin, sa hepe. The rest na po ng nasa opisina.
Sino tumatanggap para kay Mr. Alcantara?
Yung 8.5% pag binibigay po doon sa accountant namin, din yung accountant po namin ang nagbibigay separately kung kani-kanino po.
Sino yung accountant? Pangalan?
Ano po, si accountant Juanito Mendoza.
Mr. Chairman, according to your secretariat, naimbitahan na si Mr. Juanito Mendoza pero hindi humarap. So baka pwedeng isang
Yung misis ko po ay nagpadala po dito ng excuse letter po na hindi po siya makakarating dahil po sa mga valid reason po. May heart condition din po siya.
Meron bang medical certificate to prove and establish na talagang valid yung kanyang ailment? Dahil baka mamaya eh, gawa-gawa lang itong valid umano na reason.
Okay, sumulat po si Mrs. Discaya. Regrettably, I have an important meeting with my employees on the day of the hearing to explain the problem that the company is facing now.
With that letter, nagsisinungaling itong si Mr. Discaya na meron daw karamdaman yung kanyang asawa.
Dito, harap-harapang nagsinungaling ka. Binabastos mo kami, niloloko mo kami.
Why will we ask for a medical certificate when clearly he is lying?
I-contempt, Mr. Chair.
Is that a motion?
I seconded, Mr. Chair.
Kindly raise a motion.
I-contempt, Mr. Chair.
Your Honor, humihingi po ako ng pasensya po sa inyo. Wala po akong intention talaga magsinungaling, pero yung misis ko po kasi talaga ay madalas po, may sakit po talaga siyang diabetes at saka meron po talaga siyang hypertension.
Iba po ang heart condition sa diabetes, iba rin po yon sa hypertension, at lalong iba sa mag-absent sa hearing natin dahil lamang may meeting siya.
Senator Kiko Pangilinan would like to be recognized, Mr. President.
Any objection? Hearing none, Senator Kiko Pangilinan is recognized.
Thank you, Mr. President. This is not an interpellation, just a manifestation. Mr. President, bago pa man naglabas ng affidavit si ang mag-asawang Discaya, nag-comment na po ako dahil narinig ko doon mismo sa hearing nung tinanong siya nung ilang mga senador, binanggit niya ang mga pangalan at sinabi niyang mula 2022. Hindi bago ng 2022. Wala pa ho silang affidavit noon, tinanong sa kanila sa hearing. Kaya noon pa man, nag-comment na ako. At ako mismo sa comment ko, sabi ko, mukhang Photoshop tsaka edited. Hindi yung testimonya, hindi yung affidavit kasi wala pang affidavit noon eh. Testimonya pa lang nung una o pangalawang hearing. Kaya, in fairness to the Senate President, kung sinabi niyang edited, I was not referring to, this representation was not referring to the affidavit or in any way referring to the chairperson of the Blue Ribbon Committee. I was referring directly to the testimony given during the hearing, public hearing, of the Discayas that they said they started flood control projects in 2016 and then went on to continue until 2025. And they too said na itong mga binanggit nilang pangalan ay sa 2022 lang. So kahit na wala pa ho yung affidavit, doon pa lamang sa kanilang mga testimonya during the public hearing, nakita ko na na mukhang hindi kapani-paniwala. At least this is my view as a lawyer na mukhang kung gagawin silang state witness, kinakailangan buo, hindi edited. And when I refer to edited, sila bilang mga testigo, kine-edit nila. Hindi yung chairman ng komite, hindi yung sa abita. I was not referring to the affidavit. I was referring to their testimony when the affidavit had not yet been actually submitted. Just for the record, Mr. President.
Thank you, Senator Pangilinan.
In addition, Mr. President, in addition, point number two, sorry. I was a member and continue to be a member of the committee, the Blue Ribbon Committee. Unfortunately, As was pointed out by the former chairperson, it is the committee that decides as to whether or not we will agree to have a witness taken as a in custody to become a witness under the Witness Protection Program. Unfortunately, as a member of the committee, I was not able to read the letter of the chairman then addressed to the Department of Justice. So in that case, Mr. President, sabi siguro kanina, if I heard correctly, nagmamadali dahil nga yung seguridad ng ating mga magiging witness dapat ay paramount. Pero sa akin, mas paramount siguro na may process na ang mga committee members makita man lang yung sulat bago ito'y ma-refer sa Department of Justice. Wala akong nakita, wala po akong nabasa, nakita ko na lang sa dyaryo, Mr. President. For the record.
Mr. President,
So ayan mga katribo, ano, napakinggan natin yung mga pangunahing tauhan dito sa ating episode. Lalo na po yung ating minamahal na Senador, Senador Kiko Pangilinan. Ano po, yung mga punto de vista nila doon sa hearing ng Blue Ribbon Committee and then yung mga pahayag din po ng ating minamahal na senador. Ano po, so regarding po doon sa kung maaari ba talagang pwedeng gawing state witness yung mag-asawang Discaya. So, doon pa lang sa presentasyon nila ng mga issue, controversies, kwento kung paano nangyayari yung mga corruption diyan sa flood control. So, iba-iba na yung mga detalye na binibigay. Yung simple na lamang na mga pagdadahilan, pagkukwento. Ano po, ng regarding sa kanilang personal na mabuhay. Ano po, sa puntong iyon, ano, marami pang iba dito pa lang sa ating napakinggan. So, medyo paiba-iba na talaga. And then dun sa punto na ibinigay ni Senator Kiko Pangilinan na inamin ng pamilya Discaya na sila po ay nag-umpisa ng kanilang flood control project taong 2016. Alam naman natin na ang presidente noon ay wala iba po kundi ang minamahal ninyo na si PRRD. Ano po, so ibig sabihin, doon pa lang simula 2016, 2017, 2018, 2019, 2021 hanggang 2022, which is 6 years po na nagtatrabaho ang pamilya Discaya ng flood control projects ng gobyerno. Doon pa lang po, malawakan ang kickback. So, ibig sabihin, yung bilyon-bilyon na pondo na pinag-uusapan natin sa panahon po ng Marcos administration simula 2022, nang maupo po siya, kalagitnaan na po yung 2022, so 2023, 2024, 2025. Halos magtatatlong taon lamang po yung Marcos administration. So, ibig sabihin, napakalawak, napakalawig ng panahon na sila po ay gumagawa ng proyektong flood control sa panahon ng dating administrasyon. Kaya kailangan, yung punto dito nakikita natin, ang ibig ipakahulugan ni Senator Francis Kiko Pangilinan is silipin lahat, hindi lang yung 2022. Ano po, 2016 nag-umpisa ang pamilya Discaya ng maanumalyang flood control projects. Kailan masilip ito? Kasi kung matatandaan po ninyo, ano, sa lahat ng presidente sa buong Pilipinas, simula nang tayo nagkaroon ng malayang panggugobyerno, ang gobyerno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang may pinakamalaking ginawang pag-uutang sa kasaysayan ng Pilipinas. So saan napunta yon na napakalaking utang? Simula kay Aguinaldo hanggang kay Marcos ngayon, si Duterte po may pinakamalaking utang na ginawa sa ating bayan. Si Duterte yung may pinakamalaking inutang sa lahat ng mga naging pangulo ng ating bansa. So, kailangan masilip talaga yun. Kasi marami ang nalalabuan or marami ang nabubulagan. So, dito mga katribo, nakikita natin na hindi lang sa panahon nitong kasalukuyang gobyerno ni Marcos Jr. ang mayroong malaking dapat silipin o malaking anomalya. Lalo na balikan talaga natin yung 2016 na kung saan kasagsagan talaga yung napakalaking utang ng Pilipinas or budget allocation. Ano po, na almost 6 trillion yung inutang. So, kailangan balikan talaga yun. Kasi kailangan malaman din ng buong Pilipinas ano ba talaga ang punot dulo ng lahat. Saan nagsimula, paano nagsimula, at kanino nagsimula ang corruption ito na itinuloy lang. Ang kagandahan lang sa panahon ni Marcos, natuklasan nila at nagkaroon ng political will ang Presidente Marcos. Ano, hindi tayo maka-Marcos, hindi rin tayo maka-Duterte. Official po ng Pinklawan at sa Dilawan, walang corruption involved talaga dyan. Walang magnanakaw, maliban doon sa mga nabanggit natin na dalawang grupo. Na kung matatandaan nyo nga po, itong berde, Duterte Bloc, saka itong pula, ang Marcos Bloc, magsanib pwersa yan na nilabanan po yung mga grupo ng matitino na politisyan. Sanib pwersa sila. So silang dalawa na grupo ang dapat natin ditong imbestigahan, ang berdehan at ang pulahan. Sapagkat sa panahon ng berdehan, nag-umpisa ang korupsyon. Itinuloy lamang sa panahon ng pulahan. Although, nakikita natin na inosente ang Pangulong Marcos sa mga anomalya sa kasalukuyan. Ano po, kumbaga natuloy-tuloy lang kasi hindi yata napansin sa panahon ng berdehan. So, yun po yung ating susubaybayan. Ano po, so patuloy yung subaybayan yung ating mga pagtatalakayan dito po sa The Flyers TV sa ating episode na Busina Arangkada. So, hihintayin ko mga comment dyan sa baba kung ano ang inyong insight, anong inyong masasabi dun sa ating topic. Ang topic natin, pwede bang gawing state witness yung mag-asawang Discaya?
Or ano yung inyong mas magandang nakikita na dapat gawin? Para sa akin, bilang host ng programa ito, kailangan mag-action na po ang Pangulong Marcos. Kailangan may makulong na ngayon pa lang. Hindi pwedeng patagal ng patagal ng issue hanggang sa makalimutan naman. Kasi ang Pilipino, sa umpisa lamang yan, medyo nagagalit. Medyo nanggagalaiti dahil sa korupsyon. Pero subok na subok natin na habang tumatagal, nawawala ang galit ng Pilipino, nakakalimutan, nagmo-move on kumbaga, which is very unfair sa ating kasaysayan at sa kinabukasan ng ating kabataan. So muli, ito po ang Busina Arangkada with Coach Randy. Katribo mo dito sa The Flyers TV.
Welcome to the Flyers TV, kami nandito. Katribo, sama-sama, hindi ka nag-iisa.
From us here on the Flyers TV family, thank you for supporting, laging may sigla. Nation building strong moral value.
Sa The Flyers TV, we're always here for you.
Creating changes that matter, strong and bright.
Katribo, laging handa sa bawat laban, tuloy ang fight. The Flyers TV, Katribo, tayo'y magkakasama. Together we rise, malakas, magkatribo. The Flyers TV, Katribo, walang kabuntot na dilim. Sa bawat kagalakan, Katribo, ikaw at ako, magkatribo. Ba-da-da-da, ba-da-da-da. The Flyers TV, Katribo, tayo'y magkakasama. Together we rise, malakas, magkatribo. The Flyers TV, Katribo, walang kabuntot na dilim. Sa bawat kagalakan, Katribo, Ikaw at ako, magkatribo. Magkatribo. Magkatribo.